Hello mga Frieny, mga mami! Welcome back to AbisDaily Menu. So today, magluluto si Mami Abby ng seafood soup or lomi. So sinong mahilig sa lomi dyan? So ito panoorin natin para matuto kayo at di na kailangan kumain sa restaurant. Charot! So ito po, naghihiwa po ako ng isa sa ingredients natin, ang pusit. So ang ginamit ko na pusit ay native pusit. So maraming klase daw ng pusit. So ito yung nakita ko sa palengke. At nakita nyo po, binalatan ko muna siya para malinis talaga. Okay mga Frieny. So himay-himayin natin ng maliliit para madami. O diba? Yan yung sekreto. Okay, so ito po yung mga ingredients natin. Ibibigay ko po sa inyo. Ito. So yung binalatan ko kanina, ang hinimay-himay ko is yung squid o pusit. So binabad ko siya sa lemon kaya medyo ma, ano siya, maputla. Okay, ganun din po ang ating shrimp. Binabad ko rin siya sa lemon at mayroon din siyang asin. So, yun, hinimay-himay ko rin po siya ng maliliit para madami rin siya, diba? Ganun lang kaano, kasimple para madami ang niluto, okay? So, yan po yung ibang ingredients natin. Bok choy, paminta, spring onions, bell pepper, squid ball, sibuyas, then shrimp cubes ang ginagamit ko. So, ayan yung ipagsabay-sabay natin mamaya. And then, mayroon po akong fresh Mickey. Ayan. So, mura lang yan sa palengke. So, binabad ko siya sa hot water. Tapos, ito ang aking repolyo. Kinat ko siya into cubes cut. So, yan ang ano ko. Uh, maliliit lang siya. And then, all-purpose flour yan. So, ito lahat ang ating gagamitin. So, dito na. Papakulo na tayo, mga mami, mga Frieny. So, ito yung water ko. Lalagyan ko siya ng oyster. Shake natin yung oyster para habang pakulo na siya, may lasa na yan. Shake lang natin. Kuha lang akong sandok. Okay. So, ito na. I-shake natin. Yan. So, nag-discolor yung ano niya, yung water. Then, lalagyan din natin ng salt. Hmm, parang templado na siya habang hinihintay natin. So, yung, pinak yung water natin, templado na yan. So, hintayin natin. So, habang naghihintay tayo, ito yung egg ko.
Maganda serbisyuhan mo para mabigyan
So, dalawang itlog lang yung pwed, uh, available sa amin kasi naubusan na ako. Ayan. So, i-shake natin yung dalawa para maghalo yung white and egg yolk. Maghahalo siya.
Maganda nga gano'n pag ano, pag mga ganyan, alagaan mo.
Kuha tayo ng pang-shake. Habang hinihintay natin mga Frieny na kumulo yung tubig, handa na natin yung iba pang mga ingredients natin. So, ayan yung egg ko. Sinishake ko na siya. Tingnan na natin ngayon ang ating tubig. Ayan, kulo na. So, ayan yung kulay. Lalagay na natin ang ating una repolyo po iyan. So, cubes yung hiwa ko. Ayan. So, Timplado na kaun, may timpla na actually yung ano natin, yung tubig na pinakulo. Sunod naman natin na ilalagay, shake lang natin konti ang ating bok choy. So yung dahon natin. Halos isabay-sabay na natin, pero mayroon tayong ihuhuli mamaya kasi hindi pwedeng ma-overcook. Okay. So, ayan yung bok choy. Then, sibuyas, lagay na rin natin. Tapos, bell pepper, lagay na rin po natin. Shake lang natin para mahalo na siya. Then, isusunod na rin po natin ang ating fresh miki. So, yan ay na, ano na, nababad na, half cook na actually siya. So, madali na lang po siyang maluto. Hindi na, ano, kailangan pakuluan pa ng mahabang oras. Then, iyan ay ang aking uh, all-purpose flour na ano ko sa water. So, may naiwan parang ano siya eh. Sa Bisaya, panilugdang man ang akong ano ay all-purpose flour. So, lalagyan natin ulit ng tubig. Sayang naiwan yan. So, yung all-purpose flour is pampalapot. So, siguraduhin nyo na sakto yung lagay nyo para malapot ang lomi. Kasi para sa akin, mas masarap pag malapot. Okay. So, sinunod ko po ang squid ball. Hiniwa ko po into maliliit. Ayan. So, maliliit lang para hindi masyadong kita. Ayan. Tapos, pamintang powder na mabibili lang natin sa mga gilid-gilid na tindahan, kapitbahay. Okay. So, ano lang natin, shake ng shake lang para ano, mahalo lahat. Ayan. So, habang hinihintay natin na kumulo, handa na rin natin ang ating cubes. Lagay ko na ang aking shrimp cubes. Ayan, para mas malinamnam. At, take note, pinanghuli ko na ang aking pusit o squid. Kasi bawal siyang ma-overcook. Dahil pag na-overcook yan, makunat iyan. Ayan. And then, ang aking palang shrimp ay may kasamang ulo. Yung binalatan na ulo. Yan, kasi malasa po siya. Kahit hindi kakainin, pero may add, ano siya kasi, lasa sa lomi. Ayan. So, ilalagay ko rin po ang egg. So, yung egg natin, shake natin ng mabuti para ano eh, yung talagang ma-spread siya. Ayan. Ayan. Yan, so ma, ano na siya, malapot-lapot na siya. Hintayin natin. Ayan, kunting ano na lang, kunting kulo na, malapot na siya. Ayan, pero ang nakikita ko, ang sarap-sarap na po talaga niya. Promise, mga Frieny. Ang sarap niya niya. Pero titikman natin yan. Ayan o, medyo malapot na siya. Tapos, susunod natin ngayon ang ating dahon ng sibuyas. Ayan, malapot na. So, kuhanin din sibuyas. Ayan. So, kumpleto na, no? Dahon ng sibuyas. Hinati ko lang po para yung paghain ko na doon sa mangkok, mayroon din pong sibuyas. Ayan. So, malapot na siya, mga Frieny. Thank you for watching. Luto na po. Pwede na ihain. Tikman natin. Tikman natin ang ating Lomi. Mm, ang sarap mga Frieny. So, thank you everyone for watching. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, you can subscribe po. And don't forget to like, share, and comment po. Thank you everyone sa support. Uh, don't forget to click the notification bell para ma-follow niyo po si Mommy Abby. Ang patuloy niyo pong masuportahan ang ating vlog at marami pa akong isi-share sa inyo na lutong bahay ni Mommy Abby. Ayan na mga Frieny, ihahain na po natin. Let's eat na po. Thank you everyone. Thank you for supporting my vlog. Thank you. Bye-bye mga mami, mga Frieny. So ihahain ko na siya ngayon sa mangkok dahil excited na kaming lahat kumain. Sobrang sarap niya mga Frieny. Hindi nyo na kailangan pumunta sa restaurant. Talagang uh, satisfied na kayo pag naluto nyo to. Promise yan. Ang sarap niya niya. Sobrang sarap. So, don't forget to subscribe mga mami, mga Frieny. Bye! Dahil ihahain ko na, may naghihintay ng mga chikiting. Kakain na daw kami. Tama na daw yung pagdaldal ko. Bye mga mami, mga Frieny.
Air ba? Bel Air Makati?